Ayan guys, inabot tayo ng kamalasan. Flat po tayo. Tapos ang dami pang nakapila oh. Anong oras kaya matatapos? Dapang-dapa. Oy. Dumi. Ganyan talaga pag laging dumadaan sa putikan. Ay, buhay. Guys, inabot na nga tayo ng gabi dito dahil sobrang dami nang nakapila kanina. Pero sabi ni Kuya ay gagawin naman niya kahit na anong oras. Kaya naghintay tayong matapos ang mga nauna sa atin. Shoutout nga pala kay Kuya, dito lang yan sa vulcanizing malapit sa crossing na papasok sa bayan ng Masinloc, Zambales. Yun. Tornilyo.
Ito yung kotse ni ano nun, eh. Christian. Christian Castro. Tapos nga nabenta yun.
Iyon, iyon lang tong akin eh.
Ha?
Iyon, Hyundai.
Hyundai. Ito, meron din kumpare ko dati ganito. Ako sa sa niya naibenta yun.
Advantage nitong maliit, ma- medyo matipid siya sa gasolina.
Ah. Uh, nakamotor ka, tapos ano, init-init, no?
Ginagamit ko lang pag maulan. Pag maaraw, nakamotor ako eh. Mahal, mahal ang gasolina kasi.
Mahal. Pag, pag mahigit fifty, hindi mo naramdaman mahal yung gasolina.
Samot, samot.
Pero pag mga nag sixty papuntang seventy, ramdam mo talaga, no?
Oo.
Ako yung ano, ilang karga ko lang, two hundred. Balikan ko na Santa Cruz.
Oo.
Motor ko, pag ko ako Santa Cruz, punta kami Pamibian, balik. Punta dito, tatlong litro, hindi maubos.
Tipid pag motor eh. Ayan guys, at patapos na nga ang ating pinabulkanize na gulong. Ginabi man tayo ng uwi, ang importante ay safe tayo. Kaya maraming maraming salamat sa iyo kuya. Salute!